Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMNPilipinas. Sa pagkakataong ito, pag-uulat mula naman sa CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, ug maayong adlaw mga taga Mindanao. Walang natalang kaso na monkeypox ang Davao City ayon pa sa Health Committee Chairman ng Sangguniang Panlungsod ng Davao na si SP Member Rich Lynn Hustol Baquilod. Nilinaw ito ni Baquilod dahil sa mga kumakalat na impormasyon na may kaso na nga ng mpox ang syudad. Sinabi ni Baquilod na ang Local Government Unit, Department of Health, City Health Office at ang Bureau of Quarantine ay regular na ang mga ito nagsasagawa ng coordination meetings upang magkakaroon sila ng update. Binantayan na rin ng Bureau of Quarantine ang seaport at ang airport. Samantala, pinalitan bilang Police Regional Office Regional Director na si Police Brigadier General Nicolas Torre III at ang pumalit sa kanya ay si Police Brigadier General Victor Zamora Rosit. Itinalaga si Torre bilang Acting Director ng CIDG, Criminal Investigation and Detection Group, tangay ang ranggong Police Major General. 2 stars General na ngayon si Torre na kung balikan siya ang nanguna sa Warrant of Arrest Operations kay KOJC founder na si Pastor Apollo Quiboloy sa KOJ Compound sa Buhangin District, Davao City. September 25, 2024, epektibo ang mga assignments nila Torre at ni Rosette respectively. Samantala, maaari nang bumili ng tahong sa mga pamilihang bayan ng Davao City matapos ang halos 2 linggong ban ang naturang produktong dagat mula sa Villareal, Samar na napaulat na nagpositibo sa red tide. Pero patuloy pa rin ang pagmomonitor ngayon ng Davao City Veterinarian at ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 11 sa mga papasok na mga tahong sa siyudad at ganun din ang mga shellfish at ipapasuri sa laboratory test para ligtas sa paralytic shellfish poison. Wal Ramos, CMN Roving Reporter Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,